Habang busy nga pala silang manood ng It's Showtime ay nag-set up tayo dito ng ating ipapalaro sa kanila ngayong tanghali na ito at ang premyo nga pala dito ay 1,000 pesos. Oh, pang Shopee din to. Oh. Mananalo kayo 1,000. <laughs> Wait lang, dapat kinatama, di pa nagsisimula. <laughs> Tumatawa ka na, di pa nagsisimula.
Tatawa ka.
Ba't ka natatawa? <laughs> Hindi mo nagsisimula, tawa-tawa na to. O, ganito yung mechanics. Lumapit kayo dito.
Okay.
Lumapit kayo, kayong tatlo, lumapit kayo din eh.
Okay, dalawa.
Hindi kayo lumapit, kayong tatlo. Hindi kayo niyo lumapit. O, dito kayo, tingnan nyo dito, tingnan nyo dito.
Ay, alam. Ay, alam ko na kung ano yun.
Oo. Kikita ninyo, maraming ano dyan, yan, mogo-mogo, hindi ni sponsor ah.
Ah.
Ano
Alam
Wow, yun na daw. Pero pag hindi mo nahulaan yun, mamaya ikaw magbibigay sa libo.
Ay, aba, hindi ko alam yung mga ako na yan.
ano, itatapat.
Hindi kami lang
Boy,
Hindi.
dalawa.
itatapat mo ganyan.
Hindi.
Oh, kailangan mahulaan mo kung anong kulay.
Boy, kunwari to. Dito, oh, gano'n.
Oh, kailangan mahulaan mo ha.
Yan. Ito, dito lang.
Ang unang makakahula niyan, oh,
Kaya nilalagay yan, nilalagay.
Pinakatapat.
oh, dyan kayo pupwesto. Ang unang makakahula niyan, hindi.
Yan, hindi ko alam itong mga ganito.
Kunwari, ito, hindi.
Hindi, hulaan mo lang ta.
Kunwari nakarambol to.
Kung anong kulay.
Tapos, ito mo lang dito.
Oo, tapos dyan ka pupwesto.
Kung may matatapatan
Oo.
Kung ano yung dapat dito.
na tama.
Hindi, kailangan matapatan niyo lahat yan. Kaya pagka mali kayo, tatandaan ninyo, sasabihin ko naman kung alin yung tama nyo eh. Para mahulaan nyo. Ngayon, kung sino maunang makahula niyan, oo, adi mananalo ng 1,000.
Okay.
Pang Shopee din to, magaling ka mag-Shopee. Ay, hindi pala Shopee, TikTok shop na to. <laughs> Okay. O, sino unang player? O, ikaw muna, Ate Joanne. O, ikaw muna. <laughs> O, ikaw muna. Ay, mga si William, sarap din dito. Kuya William. O, kailangan tama ah. Okay, isa. Wait lang, asa yung 1,000? 1,000 din yan. Okay. <laughs> Oo. Ay, wait lang, wag niyo, doon ka, bawal ka tumigil dyan. Oo. Bawal tignan dito ha, pagkadaya. Kita nyo ka dito ha. Okay, okay. Yan. <laughs> Wala di kita. Okay. Hula, hula.
Ilalagay dito?
O, ilalagay mo dyan. Tatapat-tapat mo.
Kahit saan pwesto, kung saan basta yung
Tama na lang to.
Okay. Okay.
Galing na.
Galing oh. Okay.
Dito dalawa, kasya pa isa dyan ha.
Kasya pa dito isa.
Oo, kasya pa isa dyan. Saan malalaglag? <laughs> Kaya ito sa konti. Okay. Sige nga. Sure ka dyan? <laughs> Pinagpalit-palit na ako eh. Ano, game? Okay na? Oh, kahit isa wala kang tinama. <laughs> Alam mo, tingnan! Alam mo tayo! Oh. <laughs> Okay na. Oh. Oh, ikaw na, Nay. O, lima na lang yan, ha. Binawasan ko na. Galingan mo! <laughs> Galingan mo. Wow! Oh. Tandaan nyo, magbibigay naman ako ng clue para makuha niyo yung prize. Wow! <laughs> Galing nga! Tandaan mo nilalagay mo, ha? Oh, hep. Okay. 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 <laughs> Tandaan niyo ilalagay naglalay. Okay. Okay na yan? Bibigyan kita ng chance. <laughs> Huwag yan. <laughs> Tinuro. Di, okay na yan. Ano, okay na yun sa inyo? Ano? <laughs> Ano?
Tapos may paklo.
Ano?
Hirap yun eh.
Tanda mo yan nilagay mo, nanay, ha? Tanda mo yan nilagay mo. Basta tanda mo yung mga nilagay mo kung saan kulay yan. <laughs> Ano? Magbibigay ka walang clue eh. Lak. <laughs> Lak. Okay yan! Ano? Sayang. Okay ha, huwag mo na gagalawin ha. Isa, dalawa. Dalawa tama mo. O, sayang. Dapat lima. Tanda mo yan kung ano yung nilagay mo. Okay, next. Okay, medyo.
Ano ko na papalitin ko dito?
Hindi kaya tumama
O, balik, balik. Baba mo muna lahat.
Ay, kababoy.
Hindi nga mahirap to kasi hindi ko kayo pinapatalikod eh.
Yun na.
Okay.
Yan.
Okay.
Yan.
Sure ka?
Oo.
Bibigyan kita ng chance.
Ito.
Sure ka?
Ito.
Sure ka dyan? Sure ka? <laughs> Okay. Di nga, sure ka?
Ah!
Bibigyan kita ng chance.
Sure na yan.
Bibilangin kita. 1.
Eh, sure na yan. Sure na.
1.
Sure na yan.
2. 3. Halika. <laughs> Oh, wala 1,000. Oh, wala mo yung 1,000. Wala mo yung 1,000. Okay. Oh.
Bye.
Another 1,000. Pag nakuha. Nagbibigay niyo ako ng clue eh, para makuha niyo eh. Last game yan, ha? Final? Ano? <laughs> Pag TikTok shop din yan. <laughs>
Ang hirap. Wala yatang natama ah.
O, game! Game! Okay. Walang tinama. <laughs> Kahit isa. O, ikaw na, ikaw! Oh, dali, galingan mo. Magaling to nanay eh.
Galing, hindi nga tumama.
Ito ba pa rin bukas?
Nakapamaywang pa oh.
Sige, tingnan mo yung green.
Basta tatandaan niyo yung mga nilagay niyo. Ha?
Hindi, tandaan mo yung nilagay mo kanina.
Tanda na panghiram mo na nga ulit.
Para hindi mo na ibalik.
<laughs> Pag TikTok shop yan! <laughs> Sure ka na dyan?
Yun na yan.
O, wala kang tinama kahit isa. <laughs> Ano, Joel? Ikaw ulit! Ikaw ulit, Joel!
Ganun din para
Ikaw ulit! <laughs>
Mga tayo. Ano tayo makakabili ng bedsheet niya?
Bedsheet.
Kala ka makakabili ng cellphone.
Pagdagdag din yun ah. Ay, kasi kanina.
Natar ka, di wala kang pang-vlog. <laughs> Dadagdag mo yung pambili sa cellphone eh.
Ito nga yung kanina.
Bo, sure ka dyan?
Go na! Go mo na!
Kasi kanina dito ko nilagay.
Go mo na!
Dito siguro. Sure na siguro.
Huli ka.
Ay!
Okay, may 1,000.
Galing yun ah!
Asan yung 1,000? Wala pa lang 1,000.
Ang galing yun ah!
Okay.
Tatandaan mo na nga pala kasi kanina dito ko nilagay.
Okay. O, tapos na. Wala na akong papremyo. Bukas ulit. <laughs> Wala ka nakuha.
Wala na ako makita.
Wala ka nakuha.
Wala tatandaan mo.
O, di ba? Wala ka nakuha. Bukas ka na lang.
Iba naman bukas.
Iba bukas. Kailangan magaling ka bukas. Ano sabi mo? Wala ka swerte. <laughs> Bukas.